Idineklara ng City Council ng Candon, Ilocos Sur ang state of emergency dahil sa outbreak ng African Swine Fever o ASF. Napag-alamang apektado na ng ASF outbreak ang 17 mula sa 42 barangays ng syudad. Dahil sa deklarasyon, maaari nang gamitin ng city government ang bahagi ng Quick Response Fund nito upang mapahinto ang pagkalat ng ASF at makapagbigay ng assistance sa mga apektadong hog raisers. Kasabay nito, naglabas ng executive order si Mayor Eric Singson ng pagpapatupad ng granular lockdown sa mga barangay na walang masuspetsa positibo ng ASF. Nakasaad dito ang pagtupad sa mas istriktong preventive and control measures para ma-maintain na ASF-free ang mga ito. Gayon din ang mga ASF-free na mga baboy ng Candon ay eksklusibong gagamitin lamang ng syudad. Ayon pa kay Mayor Singson, hindi maiwasang may mga papataying baboy na apektado ng ASF, pero sinisiguro nito na mayroong assistance sa mga hog raisers depende sa kilo ng mga baboy. Kasama mo sa RMN Vigan, Radyoman Jun Ramos, Tatak RMN.